Lokal na pamahalaan ng Puerto Princesa City sa Palawan inireklamo ng isang kontraktor dahil hindi sila nagbabayad sa mga proyekto na pinapagawa nila tulad ng Baywalk at public Baywalk kasi parang Roxas Boulevard ito eh.
Hmm.
Oh, yun, oh, yan.
Parang ano yan, oo, oo.
Yung standby ng mga kabayan natin.
Yan, oh, pasyalan.
Tapos, oh, pasyalan.
Hmm.
Tapos itong Puerto Princesa Public Market.
Ayan, bilihan naman, merkado.
Aha.
Oo.
Anyway, kausapin na natin itong ating contractor, si alias James. James, good morning!
Magandang umaga po, Sir Erwin Tulfo. Sa inyo pong kasama, sir.
Aljo Bendijo.
Oh, Aljo, si Aljo James.
Oh.
Aljo Bendijo, sir. Good morning po.
Morning.
Initially, hindi tayo kinausap kahapon ng city government ng Puerto kasi may ginawa raw si mayor, si administrator na sa meeting. Pero base doon sa kanilang explanation at narinig ko na yung reklamo mo na ayaw kang bayaran kahit na progressive billing, eh kulang-kulang daw ang iyong mga dokumento.
Oh.
Totoo ba ito na paano namin sila babayaran? Pero hindi live ha, hindi live, sa telepono lang. Paano namin sila babayaran kung kulang ang kanilang mga dokumento? Sabi ko, progressive nga eh, kulang pa rin daw. Ano, totoo ba ito na kulang ang mga dokumento na sinasubmit mo?
Actually, sir, hindi po kumpleto po yan. Kasi, sir, nakabase po tayo lagi sa batas ng 9184 po. Yun lagi ang pinagtatalunan namin.
Aha.
Ang being contractor po, nakabase po ako lagi sa 9184.
Oh.
Ngayon, pag may progress billing po kami, may PMT kami, marami po kasi ako naging project sa Puerto Princesa.
Hmm.
Mm.
Ngayon, sir, dun sa 9184, maaaring talunin po nila ako sa Procurement Act. Pero sa ARTA Law po, hindi nila po ako pwede matalo. Kasi lahat po ng mga letter po na pinapadala namin sa kanila, eh buwan po bago sila sumagot.
Hmm.
Eh dapat po 7 days to 15 days lang po.
Mm. Mm.
Hmm.
At kung marirecall niyo po, sir, nung humingi po ako ng tulong sa inyo, mabilis ang naging proseso, bigla na lang po nitong uli nagtagal.
Mm. Mhm, mhm.
Tsaka ang ginagawa po nila sa akin, bukod po rin sa billing, sample ko na lang po, sir, yung sanitary landfill ko.
Mm.
2 years po nilang nag-suspend ng project namin.
Mm.
Nagbaba po sila ng suspension ng stop ng work ng 2 years.
Mm.
After 2 years, sir, tsaka po nila ako pina-resume.
Mm.
So nagkaroon po ng price escalation lahat ng materials dahil during COVID po yon. Ang nangyari po sa akin doon, sir, ginawa nila lang kagad, tinerminate po nila ako.
Siyempre.
Ngayon ang tanong ko, ang kontra ko is only 180 days, pero tinerminate po nila ako ng 2 years.
Mm.
Suspended po ako ng 2 years.
Mm.
So, paano naman po yung naging cause of delay sa atin dahil may mga tao po kaming ginagamit?
Mm. Yeah, tama, tama.
Yan po ang nangyari. Tapos, ang nagiging problema,
Yung progressive billing po ba para sa kaalaman ng kababayan natin, ilang porsyento ng proyekto ang dapat magawa mo na para makapag-progressive billing ka?
Kasi sir, yung sa progress billing po namin, let's say example po, nakakuha po kami ng mobilization, after po ng mobilization, gagawa po kami ngayon ng work accomplishment na worth 20%. So, ibibiling po namin yon.
20% pwede ka nang mag-progress billing.
Opo, after po ng mobilization, gumawa ka ng 20%, nagbibiling ka po ngayon ng 20%.
Okay.
Inideduct ko naman po yung aking na-mobilize.
Alright.
Pero dahil po nagkatagal-tagal po yung sa akin, dahil po lahat po sir ng project ko, awarded po yan during COVID.
Okay. Oh. Aha. Ngayon,
COVID po ako na-award lahat po.
nasa batas naman talaga yung progress billing na yan. Allowed naman yan.
Opo, tama po.
Tama? Okay. Sandali lang, Mr.
Opo, opo.
James, ano? Nasa linya ng aming telepono, pakinggan natin si Attorney Arnel Pedrosa, ang City Administrator ng Puerto Princesa City. Magandang umaga, Attorney Pedrosa. Sir, this is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo.
Good morning po.
Live po tayo sa PTV station at Radyo Pilipinas nationwide. Good morning.
Ay, good morning po, Kong Erwin, and good morning din sa iyo, Sir Aljo. Good morning po sa inyong mga
Ano po?
Morning po.
viewers.
Yes, sir. Itong nirereklamo ni Mr. James na contractor ninyo ng Baywalk at saka nitong New Public Market. Eh, lalapit to sa akin dahil ang una po, nung ako'y pumunta ng Puerto Princesa, may lumapit po sa akin na construction worker at humihingi ng tulong dahil hindi raw sila papasweldohan ng construction company na GS Max. Ngayon, kinausap ko itong may-ari, ang sinasabi niya, sir, hindi po kasi kami binabayaran. Sabi ko, ba't di kayo binabayaran? Eh, marami hong hinihingi. Eh, magpa-progress billing kami, hindi rin kami pinapansin. Eh, wala ho kami pansweldo na. Ngayon, ang tanongin ko, Attorney Arnel, what's going on in here, sir? Kasi parang sinasabi ng kontraktor, may utang daw po ang city right now na kailangan bayaran siya ng around 140M dahil sa mga ibang mga projects, Attorney.
Apo, hindi pa lang po siguro ma-specify, Kong Erwin, no, kung saan, anong mga projects yung 140M. Kaya lang masyado pong malaki siguro yan.
Attorney, sandali lang po ha. Kasi nasa kabilang linya mismo si Mr. James. James, anong project ba itong 140 na ito na sinasabi mo sa akin dahil ito ay bahagi na hindi, kaya hindi nyo na, nahihirapan kayo pasweldohan ng mga tauhan ninyo.
Hindi sir. Opo.
Ano-anong project ito para maalala ni Attorney Pedrosa?
Actually sir, we have a letter sa kanila. Inform ako sa kanila ng last year pa po, ng July.
Opo.
July last year pa po ako nakipag-usap din po ako kay Atty. Arnold last week lang.
Oho.
Yan po yung in-inform ko sila dyan.
Ano nga po ito? Ano nga po ito?
Ano project yan?
Sa Baywalk, yung pong yung aking kinukuha na lang po sa Baywalk Public Market, tapos sa Public Market po.
Mm.
Yun yung kinukuha ko sa kanila.
Public market.
Oh.
Ngayon sir, nagtataka ko, imbis na ibigay nila sa akin, July, ang binibigay po lang sa akin ngayon, termination po ng January 2024. Samantala, nagpa-progress billing po ako ng July. Eh, hindi naman po nila sinasagot ang letter ko. Wala naman pong response ang letter ko. Hindi pumapasok po sila sa ARTA. Kasi po, tinitira nila ako sa 9184.
Ano ba yung 9184?
Titirahin ko naman. Sa Procurement Act law po yon, sa 9184 po.
Oh.
Sa 9184 po sa ng Procurement Act law, maaaring talunin po nila ako, pero sa law na 11032, diyan po kami nagkakadiskusyon dahil po nadidelay po ang project sa tagal po ng response ng engineering department.
Okay. Alright.
So, ang nagiging,
Sandali lang po, sandali lang po. Bigyan natin ng pagkakataon ang administrator, si Attorney Pedrosa.
Si attorney.
Attorney, what is your response?
Ay, yes. Opo, Kong Erwin, kung progress billing po yung pinag-uusapan doon sa Baywalk Market at saka dito sa San Jose Public Market, ay ini-evaluate po yan at tinitingnan, ini-exam po ng aming project monitoring team. At kung pagdating naman po sa mga papel o mga dokumento, ay subject po yan kasi sa accounting rules and regulations. Baka po may mga hindi pa na-submit na dokumento si Mr. Sioson. At additional information lang po, sir, yung Baywalk Market po ay terminated na po siya as of last year pa. Tapos ito,
Nabayaran niyo po ba, makasingit lang po, nabayaran niyo po ba siya? Dahil bahagi rin po siya dyan sa paggawa niya. Nabayaran po ba siya completely?
may mga nauna siyang billing, sir, na ang alam ko po ay nabayaran siya.
Okay.
Except itong huling billing niya, mukhang hindi po sila nagkakasundo sa computation noong project monitoring team po namin.
Alright. So, pero so, ano ho mangyayari dito? Hindi siya babayaran because terminated na yung project. So, hindi sila magkasundo ng team ninyo. Hindi siya babayaran.
Mababayaran pa rin po siya, sir. Ma-ascertain lang po yung kanyang actual accomplishment.
Kailan po kaya, sir? Kasi may mga employees po siya, may mga construction worker po siya na may pamilya na kumakain din po. Ayun po yung concern ko. Wala po akong concern at pakialam kay Mr. Sioson dahil mayaman naman ho yan. Ang pakialam ko ho yung construction worker na kinalabit po ako habang nasa Baywalk ako kumakain kasama pamilya ko, ay kinalabit ako tumingi ng tulong dahil hindi na sila nababayaran. And it turned out nga po, may mukhang kayo ho, may kasalanan, hindi ho kayo nagbabayad. So ang tanong ko po, attorney, para matapos na ho tayo, are you going to pay po ba at when do you plan to pay itong mga tao na ito, attorney?
Opo, mababayaran naman po yan sa sir. Basta't magkasundo lang po kung magkano talaga yung actual accomplishment po niya sa kanyang project.
Mr. Sioson, gaano katagal mo na sinisingil ba ang city?
sir, Baywalk po.
Oh.
Bali po, sir, yung Baywalk Public Market, sir. Nagsisigil pa lang ako, sir. July pa po. July 2023.
July 20.
Last year. Ang tagal na.
<laughs> One year na, Attorney Pedrosa, hindi pa rin na-reconcile ng inyong yung computation, attorney?
Pangalawa, sir,
Opo.
Halos one year na po.
Attorney.
Attorney.
Yes, sir. Yes, sir.
Halos one year na ho, di pa rin nare-reconcile. Siguro we can do something about it. Siguro you can arrive somewhere po. Siguro a compromise, attorney, because si Mr. Sioson, wala akong pakialam kung hindi ninyo bayaran. Ang gusto ko, mabayaran yung kanyang mga tauhan. Kasi yun po ang kawawa. Yun ay hand-to-mouth existence. Daily po yun, mga laborer, Mr. Attorney Pedrosa. Tama po ba ako, sir?
Yes, sir. Opo. Willing po kami magbayad, sir, nung computation.
Okay.
Ang basis po yung computation ng aming project monitoring team. Kaya lang po, baka hindi po tanggapin ni Mr. Sioson.
Alam mo sir, nung last month eh, may nangako po sa akin dyan sa inyo sa Kapitolyo na lalabas ko kayo ng cheque around 40 million. Eh, pagbalik ko naman ho last week dyan, sabi ko, nabayaran ba kayo? Sabi po ng isang empleyado ni Sioson, hindi pa po, 40 po ito, hindi pa ho nabigay sa amin. Eh, yun ang inaasam-asam ng mga trabahante nila. Attorney Pedrosa, nauubos na ho ang oras namin. Gusto ko lang po malaman, siguro, eh, alam ko may basbas naman kay Mayor Byron, kailan po mababayaran itong mga pobreng tao na ito? Kailan ho? When?
Immediately po, sir. Basta't willing lang tanggapin ni Mr. Sioson yung bayad ng city government based sa computation po namin.
Alright. Mr. Sioson, do you agree, James Sioson?
Sir, paano ako, sir, papayag, sir? Lalagyan nila ako ng LD.
Ano ibig sabihin nun?
Bali, lalagyan sir nila ako ng liquidation damage. Unang-una, sir, hindi po terminated po, sir, ang Baywalk Public Market, attorney. Sinorender ko sa inyo yan. Because pinagawa niyo po ako, sir, ng affidavit of undertaking.
Ay, ganito na lang siguro para matapos tayo. Wala akong oras. Ipatawag ko na lang siguro kayo pareho sa Congress. Okay lang ba yon? Papasok ang investigasyon ng Kongreso. Mr. Sioson, payag ho ba kayo?
Yes, sir. Mas maganda, sir, sa Congress na lang magkita-kita.
Kayo po, Attorney Pedrosa, pwede ba kayo humarap kayo ni Mayor sa congressional inquiry? Kasi kawawa po ang concern ko po dito yung ilang mahigit 40 na mga manggagawa ang hindi napapasweldo, na delay dahil ayaw magbayad ng city. Or mas maganda siguro ho, mas maganda ho siguro, bayaran nyo na lang, mag-usap na lang po kayo.
Hindi na rin po siguro kailangan.
Ano po?
Mag-usap na lang kami muna, sir, ni Mr.
Sige po.
Sioson.
Alright.
Ayan.
Okay, sir. Ay, salamat.
Maganda. Malinaw, malinaw yan.
Malinaw.
Malinaw.
Sige, salamat po, Attorney Arnel Pedrosa, for your time with us. Maraming maraming salamat po. Thank you, sir.
No, welcome po, sir.
Thank you din, Mr.
Attorney.
Sioson. Salamat po. Balitaan niyo ho ako kung kinausap na ho kayo. Ano po?
Yes, sir. Pero willing po ako, sir, sa Congress na lang kami magkita.
Oh, ayan.
Sige po, sige po.
Thank you po.
Maraming salamat po.
Salamat po.